Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, as you can see, late na tayong umuwi na naman dahil sa sobrang busy natin today. So guys, ayun na nga, tama nga yung narinig ninyo, busy ako today. Busy tayo today sa work and marami tayong customer and of course, talagang humataw ako today kasi nga pamawi na rin. Pamawi na rin sa last month na hindi tayo nakakota. And dagdag pa nung absent tayo last Saturday. So today guys, ayun na nga, busy tayo at thanks God, medyo okay naman yung kita natin. Naka 100 tips din ako. Naka 135 tips din ako. So maraming maraming salamat. Thank you Lord. Yun lang talaga. Thank you Lord. And tiyaga lang talaga. Actually guys, some of them, regular customer ko talaga. Kaya ayun, nagpasalamat ako na dumating sila at nagpuntahan sila today. Kaya masaya ako today na kahit late na tayo umuwi, sabi ko nga kahit late na umuwi basta makahabol lang ako ng bus. Actually guys, may bus pa naman ng ganitong oras. Ang last bus is 11:40. So natapos ako is 11:35. Actually, pero paglabas ko kanina, paparating na yung bus. Buti nilang kamo, mas nauna pa akong nakalabas kaysa dumating na yung bus. So halos magkasabayan lang kami ng bus na paglabas ko, paparating na siya, ganon. So ayun, nakahabol pa lang ako. And ang problema nga lang, wala nang metro train. So ang train guys is hanggang 11:20 lang. So pag lumagpas ka na ng 11:25, ayun, hindi ka na talaga makakasakay. Pero dahil nga gusto kong bumawi, gusto kong kahit papaano magkakota tayo. Hindi naman kota na kota, kumbaga magkaroon lang tayo ng komisyon. Kasi last month guys, nagkaroon ako ng komisyon pero maliit lang. Maliit lang yung komisyon ko.
200 lang yung commission ko. Unlike other month na umaabot ako ng 500, 600, 700, mga ganon. Pero this month, last month actually, 200 lang ang ating commission dahil ayun, last month, kaya actually last month, wala akong masyadong customer. Aminado naman ako noon kasi nga katatapos lang ng Ramadan. And mostly sa mga customer ko, nagsipuntahan nung Ramadan Eid. So, as expected, wala talaga tayong customer sa araw ng Eid, sa araw ay pagkatapos ng Ramadan actually. Ayun, so, ayun na nga, pauwi na tayo. Ayun na naman, hindi ko na naman alam ang uulamin ko, kung ano bibilin ko. Kasi, pag ganitong oras, actually, tinatamad na ako, pero gutom na gutom na ako guys. As in, gutom na gutom na ako. Kumukulo talaga yung tiyan ko. As in, kumukulo talaga. So, hindi ko alam kung magluluto pa ba ako. Pero meron naman akong pansit canton doon sa bahay. Baka yun na lang ang lutuin ko. At least may laman yung tiyan ko bago ako matulog. But ang pinoproblema ko ngayon is yung pangbukas ko na babaunin. Ayun. So, wait lang guys ha. So, ayun na. Dito tayo dumadaan guys. Papauwi. Pag ganitong oras na tayo nakakauwi at late na tayo. Kasi ito na lang yung pinakadaan na madali kong madaanan pauwi. Ilang gabi na tayong nalilate umuwi. Alam nyo ba guys, as in ginagrab ko ang mga panahon na kahit araw-araw pa ako umuwi ng late. Basta importante, meron akong kinikita and maganda yung pasok natin sa sales. So ayan guys, ngayon tayo nakabalik guys kasi meron tayong nakasalubong na dalawang friends. Super chikahan kami. Super chikahan kami. Tapos yung isa ko kasing friend is nagba-vlog na rin siya. And yun na nga, nakikita niyo yung mga vlogs ko, yung mga videos na ina-upload ko. And naiinganyo din siya na mag-vlog. Kaya ayun, nagtatanong-tanong siya sa akin about sa vlogging, nagtatanong-tanong siya sa akin about sa ganun-ganon, ganun mga ganyan, basta yun na. And bumili na ako ng yellow and Coke. Oh my God.
عن طريق الشيطان هو الله الله.
Para silang nag-aaway. Mga tao talaga dito na mga ano guys, mga Arab people. Pag nagsasalita, pag nag-uusap, kala mo nag-aaway. Kasi matataas yung boses nila. Naku, sino kaya hinahanap nito? Sino kaya pupuntahan ng pulis na yun? May nagrereklamo na naman siguro. Ayun guys, dito na tayo sa bahay and actually tapos na rin ako kumain. Naghuhugas ako ng plato ngayon sa pinagkainan ko. But ayun na nga, nadatnan ko dito sa kusina, may nagluluto ng biko. Dahil birthday niya pala and hindi ko alam na birthday niya. Binigyan ako ng kasama ko ng biko. Ang sarap-sarap ng biko. Actually, favorite ko ang biko pag mga Holy Week. Alam niyo yung mga Holy Week na mga Holy Thursday, mga ganun. Yung kaka-Holy Week lang, di ba? Paborito ko yan yung mga lutong bilo-bilo, ganyan, mga basta mga kakanin guys. And most especially ang biko. Napaka-favorite ko ng biko kasi ang biko kasi guys is pwede mo siyang kainin anytime, all the time. Pwede mo siyang pangkape, pang morning, pang breakfast, pang snacks. Kaya ayun, maganda talaga siya sa mga ganyan, mga kakanin. So ayun, binigyan niya ako ng konti. Sabi, konti lang kasi nga, tikim-tikim lang dahil konti lang rin naman ang niluto niya para sa baon nila sa work nila. Ayun, tapos na tayo kumain, tapon tayo ng basura.
Nakita, narinig nyo kanina, di ba, may pulis na nagngangaw-ngaw. Hindi ko alam kung sino yung inaano nila. Pero ang daming tao sa baba. Mahina na lang yung boses natin, guys, kasi nga may mga tulog na dito. So anyway guys, tapos na tayong kumain, tapos na rin ako maghugas ng plato, tapos na rin akong lahat. So maghahagbat na tayo dahil gagawa tayo ng session maya-maya. So thank you so much guys. I love you all. Bye. Bye.